Hello mga kainsan. Good morning po. Papunta po kami ngayon sa Mainit Hot Spring. Kasi nung last week ay
Natawa ako kung nakakita nag-vlog pala. Ibig sabihin nakakatawa pala.
<laughs> hindi po kami nakapamasyal kasi na-confine po ako. Hello mga kainsan. Nandito po kami ngayon sa Mainit Hot Spring. Kasi po nung last week ay nagkasakit po ako. Kaya bago magpasukan yung mga bata, hindi po namin sila naipasyal. Kaya po ngayon na lang namin siya ipapasyal. Nandito po kami sa yan, Mainit Hot Spring. Ito pong Mainit Hot Spring, ito po yung isang natural hot spring resort dito sa bayan namin ng Tayabas. Bali, ito po, yung pong ano niya, yung pinakang hot spring po niya galing po sa bukal. Bukal ng mainit. Kaya tinawag po siyang Mainit Hot Spring. Mula bata po ako, dinadala na po ako dito ng nanay at tatay ko. Maganda po dito, nakaka-relax. Eh, mga bata po nag-enjoy sa mga kalabaw. <laughs> Sa mga kalabaw.
Rhinoceros.
Akala ko tunay na tao.
Ayan, marami na rin po mga attraction dito kasi nung maliit pa ako, as in swimming pool lang siya ng yung mainit na swimming pool.
Ay, may isda.
Tapos habang tumatagal yan, meron ng mga nakalagay na mga hayop na yan, ito, pwede mag-picture. Tapos marami na po silang mga swimming pool. Ayan. Ito po si King Kong. Ayan. Halos dito na po ako lumaki nung maliit pa ako. Nung maliit pa ako, syempre lumaki. Malamang. <laughs> I videoing myself because, you know,
Why are you videoing? Alam mo, di ba ako nakakalangoy dyan? Alam mo kung bakit? Kasi pambata.
mababa. Oh, nag-i-English na si Dazzle. Wag ka.
Wow! Say, talo kayo niyan. Mama, pwede ako dun sa malaki.
Dazzle is Englishing.
Oh, you should.
<laughs> Oh.
Ano din? Ang remember lang niya in the gravity of the earth.
Open only Saturday and Sunday.
Sunday.
9 a.m. to 4 p.m. Mamaya pang 9. So mamaya tayo lilipat doon. Dito muna tayo.
Doon muna tayo sa may isda.
So dito muna tayo habang di pa nag-open. Ayan. Ito po yung mga swimming pools dito.
Pwede na ba mag-dive?
Bawal pa. Opo, tsinelas mo po. Ilagay mo po dito. Doon.
Doon tayo sa may slide. Aray ko pala ba ng slide?
Doon nga may slide, di ba?
Doon. Yamay, mas malaki doon yung slide.
May maganda doon, may bubong. Doon wala eh.
May bubong na din po doon.
Okay.
Nagtitiktok bigla nakikisali ka. <laughs>
Ay, ma'am, ako lang po may ulitin ha. Kasi po ito kami meron din naman kayo, ano, baka po kayo makabili, baka hindi ko rin yung sinasabi.
Apa?
Na ano?
Medyo may nahuli ditong baboy.
Ah,
Pag may kinakuha niyo alam ninyo, baka mamaya. Pwede pa naman kayo lumipat dito.
Apa, apa, apa.
Ah, may babuyan po sa kabila.
Meron doon kabila.
Oh, yeah, it smells.
Dito ba? Dito na po.
I can smell.
Dito na lang tayo.
Kape po, kape.
Habang nagsuswimming yung mga bata,
Kakape po.
nagtutuhog na ako.
Maganda po din eh, ano? Natural spring. Ito po ata yung sabi nila isisingaw ng ano, banangaw.
Ah, ito'y bukal. Galing sa bukal ng tubig. Ay, bakit natunaw na yung marshmallow?
Nag-iisang spring ano.
Nag-iisang spring sa Tayabas.
Barangay Palale po.
Kape po tayo mga kainsan. Ito po yung mga simpleng bagay na ginagawa namin. Noon pong wala pa si Elton, nasa abroad pa siya. Dati po, lumalabas kami ng mga bata. Mag-swimming kami. Tapos, hindi kami umaarkila ng gantong upuan. Kasi mag-iina lang naman po kami. Ako lang tsaka yung dalawang bata. Kaya ang ginagawa po namin, sa gilid lang kami nakaupo. Doon lang kami sa tabi. May latag lang ako, tapos nakalagay lang doon yung mga pagkain namin. Kasi mga bata naman po, di masyadong kumakain pag gantong swimming. Mas gusto po nila yung nasa tubig sila. Yung mga, hindi naman po kailangan gumastos ng malaki para mas mapasaya yung mga bata. Kumbaga, kahit simpleng bagay lang, basta ma-enjoy lang po nila yung araw na yun. Kasama ang mga pamilya. Hello, my love. Hello po. <laughs>
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my